Nagbabala ang Department of Trade and Industry sa mga negosyo na hindi nagbibigay ng discount sa mga senior citizens at P W Ds. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Muntik mabitin ang dalang budget ng senior citizen na si Aling Sofia nang hindi bigyan ng diskwento sa kinainang restaurant.
Pero nung babayaran na, ah, sabi nila hindi na pwede dahil naka-promo na yon. Very frustrating on our part.
Nakatatanggap naman ng diskwento ang pitumpu't anim na taong gulang na si Mang Bong, pero himutok niya.
Na-experience ko, limang piso, deducted, ganun lang. Not totally the twenty percent na discount for the senior. Napakalaking halaga nung ma-discount, pambili ko na lang sana ng mga maintenance.
Kamakailan lamang isang hotel sa Pasig ang inireklamo matapos tumangging magbigay ng diskwento sa isang senior citizen. Habang isang sikat na coffee shop naman ang binatikos dahil sa ipinatutupad nitong one food item at one drink per visit na discount para sa senior citizen at may kapansanan.
Hindi naman tama yun na bakit naman hindi nila bibigyan? Eh, karapatan naman namin na talagang bigyan kami ng discount.
Ayon sa National Commission of Senior Citizens, dumarami ang natatanggap nilang reklamo mula sa mga senior citizen na bigong magamit ang kanilang mga pribilehiyo. Sa ilalim ng Expanded Senior Citizens Act, inaatasan ang pagbibigay sa mga anim na pung taong gulang pataas o senior citizen ng dalawampung porsyentong diskwento at exemption sa labindalawang porsyentong value-added tax sa binibiling goods at services sa mga restaurant, hotel, recreational center, cinema, concert, pampublikong transportasyon, ospital at healthcare facilities. Limang porsyento naman ang bawas singil sa tubig, kuryente at mga pangunahing bilihin tulad ng kape, delata at iba pang produkto. Ayon sa N C S C, hindi dahilan na may promo ang isang establishmento para pagdamutan ng diskwento ang isang senior citizen. Dapat may permit ito mula sa Trade and Industry Department. Dapat ding alamin kung mas makakamenos ba ang senior citizen sa promo ng establishmento kaysa sa kanyang twenty percent discount. Kung saan mas makakadiskwento ng malaki, iyon ang paiiralin.
Na kung may discount, dapat yung discount ay may prior informed approval ang D T I.
Mm-hmm.
Kasi ano eh, ah, no one can just say, ah, kasama sa marketing scheme ko ay itong discount system. Tapos ah, Pag may nangyari, it will impinge on uh, fair ano, trade or consumer rights.
Kailangan lamang dalhin ang Senior Citizens I D o kahit anong government I D na nagpapatunay ng edad para maka-avail ng mga benepisyo. Paglilinaw ng N C S C, tanging ang senior citizen lamang ang may discount at hindi ang kanyang buong pamilya sa pag-avail ng benepisyo. Maaaring idulog sa Office of the Senior Citizens Affairs ang reklamo na may kinalaman sa hindi pagtupad ng pribilehiyong ito. Babala naman ng Trade and Industry Department.
Yung mga supermarkets and grocery stores na hindi po nagbibigay ng discount, meron po yung administrative fine po, um, karampatang um, possible po imprisonment, no? Kasi violation yan ng senior citizen. And then po, um, kailangan rin po yan i-report sa amin, no? Around fifty to one hundred thousand po yung um, fine po.
Clazel Pardilla para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.